Yung mga buddy, andito si nanay. Nay, magandang tanghali. Nay, magtatanong lang, di ba kayo po yung kaibigan ni Nanay Anita dati? Yung nagtitinda rin ng basahan sa Phase 5?
Ng basahan dyan sa ano dati, Joson.
Ay, yung maliit na
Si Nanay Anita.
Oo.
taga-Tondo.
Oo.
Oo, yung taga.
Ano po, patay na yun. Na minsan nakakatulog.
Ah, yun nakakatulog sa gilid.
Opo.
Oh, patay na po yun.
Ah. Kami po yung tumulong sa kanya dati, yung nag-ayos ng bahay niya.
Opo, patay na po siya.
Hmm.
Hindi ko nga nakita na namatay eh. Kaya lang yung, di ba nagtitinda na may karton sa harap niya.
Opo.
Siya ang nagsabi na, sabi ko, ate, ay kuya, nasaan si kuya, ay ate. Sabi niya, bakit? Di mo nalaman? Sabi niya, nailibing na namin. Bakit? Nakita namin patay sa banyo niya, sabi niya. Natumba daw.
Sabay.
Natumba.
Stroke siguro yun. Pero minsan sa katandaan mo, tanda na rin yun eh.
Opo. Pala yung nangyari.
Sabi ni Manong, sabi ko, sinong nag, ano kuya? Sabi ko, sinong namahala sa ano, paglibing niya? Yung mga kapatid niya, pumasok, ay ano, nalaman ba niya? O meron ano, pumunta na dalawang binata. Sabi niya,
Pamangkin niya yan.
Ah, pamangkin niya siguro.
pamangkin daw niya.
Pero ganun pa man, salamat na ha. At least nalaman po namin.
Ay, hinahanap niya parang ano, kasi lapit na naman siya.
Opo. Oo. Galing po kaming probinsya kasi, eh, Pangasinan po.
Anong probinsya niyo? Ah, parehas lang tayo.
Ah, one.
Ilocano kayo?
One.
<laughs>
Ilocano din ako, Cagayan Valley.
Cagayan Valley.
Oh, kaya siya, Cagayan.
Gattaran kami.
Gattaran, nadadaanan Gattaran. Bugay.
Okay.
Hmm.
Then Tuguegarao.
Oh. Tuguegarao bago Gattaran, bago kami sa Aparri.
Ah, bago Bugay.
Sa dulo na yun eh.
Mm.
Tingnan naman, small world.
Salamat naman kay naalala niyo ma.
Opo.
Ah.
Kami.
Tataka nga ako noon, dalawang beses na ako dumaan, hindi ko nakikita. Pupunta ko sa kabila kasi minsan doon, tapos sa kabila. Oh. Hindi ko na ano, pumunta ko kay Manong, hapon na noon eh. Sabi niya, bakit? Ba't mo hinahanap? Kuya, nasaan ba? Linipat na naman ng pwesto niya. Hindi, sabi niya. Linibing na namin, di mo nabalitaan, sabi niya.
Sila po yung nakakita sa ano niya?
Sabi daw niya, kasi hindi daw po ano lumalabas. Eh, nagtataka daw yung mga kapitbahay, kaya binuksan yung kwarto niya, yung pala nandun daw sa higa, ano, daw, liguan niya.
Opo. Ah, sa liguan niya. Pero guys, salamat na, Nay. Ikaw, Nay, kamusta ka, Nay?
Sige.
Kamusta na po kayo?
Ito, awa ng Diyos.
Oo.
Awa ng Diyos, may sakit din. May nagpapadoktor ngayon, nagpapadoktor naman sa mata, dito sa ulo, sobrang sakit.
Eh sabi ko na naman kaya to, baka sa mata.
Pero hindi ka nagsasalamin, Nay.
Eh hindi pa po.
Oo.
Nagpa-check up ako sa Okta nung isang araw. Sabi niya, eh yung sakit ng ulo mo, walang koneksyon sa mata mo. Sabi naman ng doktor. Sabi ko, kung hindi mata, baka migraine na ako.
Opo. Pero
Oo.
Sobrang sakit eh.
mas maganda na yung ma-check. Mas maganda po mapacheck, Nay. At yan mo, Nay, daan-daanan ka namin dito kung ano yung pwede namin maitulong sa'yo, Nay, ha?
O, sige po.
Yeah.
Okay, salamat, Nay.
Salamat po.
Good night. Thank you.
Anong pangalan mo, Nanay pala?
Adelina Ubias.
Si Ate Adelina. Nanay Adelina.
Middle name ko, Castro.
Taga saan kayo, Nanay, dito?
Kata.
Ay, dyan sa San Jose.
Sige. Nanay, salamat po, ha.
Catlea Street.
Opo.
Sige po.
Salamat na, ha.
Salamat po.
Salamat po. So yun mga buddies. Grabe. Ilocano daw, gama. Awan na yung mas agad tiluto dito eh.
Humana.
Unang siguro na mahina ako bisuday ah.
Oh.
Hello.
Ay, ito inabraw. Awan, inabraw mo ko. Awan, inabraw.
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 Awan, takpet nga.
Dinengding. Ah, pakbet. Wala. Wala.
Ay, hindi masabi balatong lubos ni.
Ah, awan.
Balatong bata.
Awan.
Wala ta, gatang ako.
Gatanga.
Nga gabi. Gabi kini siya, kini salon.
Garo.
Tara mo ang kinanakami nila brown. Mahal, ano daw yung nila brown ta?
Inabraw. Ay, hindi niya alam yung inabraw.
Sinabawan.
Sinabawan na gulay.
Gulay.
Gabi.
Mga anyan sama sinulsuruan kami ni.
Ha?
Ayun.
Inabros lang data.
Anyan sama sinulsuruan
<laughs>
Pinatuyuan lang
kami.
Eh, pati na ako ni Kanata.
O din sa mga tirota sa kaduhay. <laughs> Yeah.
Niya taruot.
Baka na ino, Ilocano nga hilawata.
<laughs>
Ang nga roti kang kanong midyay, pati rabot.
Ang sama mga tirota.
Ano ba?
Ayun, balot yun. Sa'yo ba diyan ah?
Ah, sumubra anak samot din yung boss.
Kahit taga no kayo?
Taga Pangasinan, te.
Taga Cagayan Valley.
Taga Pangasinan.
Pangasinan.
Ay, Pangasinan ba?
Niyawawan kami dito eh.
Nayawawan.
Ayun yung kading bandan.
<laughs>
Ang papada tayo kaya, nayawawan lang din kayo. Siya kay Tuguegarao.
Ay!
Ay, kalugaraw.
Gagaraw.
Ah, Tuguegarao kaya?
Ah, sentro. Sabi kami DSM.
Pangasinan kami man.
Nay, parehas kami, kalugara mo.
Oo, teka.
Nay, ayo.
Pangasinan, Kalogaran ba?
Kalugar ako.
Iso, siya kay Kalogaran iso na. Anapin niya dumya?
Flores.
Flores, nababaan ng ti Flores si Joy.
Ah.
Nay, si kalanggaro tihaan, pade. <laughs>
Kala nga siguro tayo, pati nga nabaan na. Pero ti Flores si Joy kaya nabaan na.
Ah.
Daba na nga ata, nay. Ang kadulugan na ata.
Ano?
Awan.
Sakto nga raw. Baka na, kunwari lang nga,
Ato tilugang ko rin.
Kasakasa lang ata ang madulugan na.
Ato tilugang ko din eh.
marigrigat o kita mo, kunwari ka lang mat na.
Ne, di, tulbok na ne.
Ade, tulbok di balay.
O, lamlamang na. <laughs>
Pamilya anak pati gumabay ka.
<laughs> Gumabay.
Buwan.
Ako mo siguro ni mama gumabay. Wala si Actor na yun dati nga gumabay eh.
Ah.
Partner si Tuguegarao.
Ah.
Sila yata gumabay.
Kadwa ni Jemelang, ado melang gumabay siya.
Ba nang gumabay niya.
Kami may
<laughs> Amok-amok na eh, gumabay eh.
<laughs>
Iso lang ate na ba?
<laughs> Ay, iso na lang mo tinaba ng kanyaman.
With rice, sir?
<laughs> Tinablahan. Wala lang.
Tinablam na tayo.
<laughs> Sige, ante. Ito ganyan mga.
Nagkatagpo-tagpo na.
Ay. Lang natin eh, Ilocano, Isabela.
Nag-Isabela. Alicia. Ali. Quezon.
Thank you.
Wala usan la. Barrio ti Quezon.
Ate, bumawa na dito. Sige, kabayan.
Sige, sige. Ngayon.
Te.
<laughs> Awanin boss, napagataw tato eh.
Yun. Ito yung gawa.
Ano ito pa
Bumalot aksa, balot ko.
Ay, sapa ito eh. La na adon sa amo ginala kanya. Di amo na mangan kami, wala niya di.
Ate, kanya.
Tatay may labas din ante.
Yun.
Ay na nga magnadyan na ikaw dyan na.
<laughs>
Ah, sa
Yung mga Ilocano pala dito, mga buddy, mga ano, oh.
Kabayan.
Ang mga kabayan. Masarap to. Eh, shout out kay ate. Ate, anong pangalan mo, te?
Leslie po.
Leslie? Ah, si Ate Leslie.
Saan probinsya niyo te?
Pangasinan.
Saan sa Pangasinan?
Pangasinan.
Sa Squal.
Aswan, lapit na sa amin.
Lapit lang.
Alaminos.
<laughs> Laminos.
Opo, malapit.
Oh. Doon kayo sa sigsag-sigsag.
Dadaanan natin yun, no? Ah, sa may sigsag-sigsag sila.
Oh, dinadaanan natin. Boss, ano na sa'yo? Okay na sa'yo?
Ah, okay na.
Ah, ang dami ng ulam mo.
Ah, may birthday din kumain.
Oo. Parehas ba? Ay, hindi.
175.
Sa akin, te, ito. Tsaka kuha pa ako nito. Yan.
Isa pa, sir?
Oo, sa akin.
175.
Tsaka, ano to, boss? Salmon?
Oh, salmon.
Gata?
Pagkata, meron pa boss, oh. Sarap kasi yung puta na lang.
Salit.
<laughs> Sinalit.
Eh, salit. <laughs>
<laughs>
Ay, ito. Bicol ba to? Bicol. Tsaka dito, te, sa akin.
Bumili na.
Ano sa inyo, ma'am?
Hindi pa kayo.
Ay, ito.
Ayan.
Bukas pa yung order namin.
Tsaka to.